Kaliwa't kanan ng pressure sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukol sa issue sa pagbiyahe ng motorcycle taxi sa Metro Manila. Kaya't pakiusap lang muna ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, hintay na lamang na matapos ang sinasagawa ng kanilang Technical Working Group na pilot study ukol sa motorcycle taxis.
Kung ayaw niyo unang gawin namin ang aming trabaho, sukatin namin talaga kung ilan ang kailangan sa N C R. Because by May, pag nakuha po namin yung current signal, pwedeng magdagdag o pwedeng magbawas kami ng mga motorcycle car.
Kontra ang maraming transport groups sa motorcycle taxi sa katwiran na questionable ang kaligtasan ng pasahero. Bukod pa rito, nakakaagaw ng pasahero ng ibang public utility vehicles ang motorcycle taxis, kaya't nababawasan pa ang kita ng P U V drivers.
Wala ko silang dapat ikabahala. Unang-una nga sinasabi ko, pansamantala lang ito, experiment lang ito. Pangalawa, iba po ang merkado or market ng mga motorcycle taxi. Ito yung mga nagmamadali na gusto masundo magmula bahay hanggang opisina. Yung mga jeep naman, ito yung mga nag-aantay sa ang mga terminal po. So magkaiba po ang market, and by May, we will know if the motorcycle taxi will continue or mababawasan or totally mawawala po.
Pagbabahagi pa ni Guadiz nang maupo siya sa pwesto noong December twenty twenty-two, mayroon ng forty-five thousand motorcycle taxis sa Metro Manila pa lamang. At sa ngayon, bahagi ng pilot study ang Angkas, Joyride at Move It. sampung libong karagdagang units ang binabalak ay dagdag ng L T F R B, ngunit paglilinaw na lamang din ni Guadiz.
Uh, we intend to add something more like ten thousand. Pero plano pa lang po yun. And then from there po, susukat na namin until May kung sapat na nga o dapat magbawas sa mga motorcycle taxi.
Bago pa man payagan ang pagbiyahe ng motorcycle taxis, nagsulputan ng parang kabute ang mga habal-habal, lalo na noong kasagsagan ng pandemya kung kailan limitado ang pumapasadang P U Vs. Sabi ni Guadiz, ang mga iligal na habal-habal ang isa sa mga mabigat na kinukonsidera sa pilot study.
What we seek here to do is legalize po yung habal-habal and address the problem. Kung wala kaming gagawin M C taxi, maraming habal-habal sa daan. How do you address the issue? Di i-legalize mo sila para ma-monitor mo sila.
Jan Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.